Hello guys, ayan. Nag-garden ulit ako kaya pawis na pawis ako, no? Kasi nag-trim ako ng mga halaman ko doon sa harapan. So ito, ititrim ko na rin tong iba nito kasi malago na siya. Para matransfer ko naman siya. Para matakpan lahat yung mga lupa dyan. Ito, ayan. Para hindi mo na makita yung lupa. Yun yung kasing purpose ko dyan. Kaya randomly kong nilalagyan ng kung ano-anong mga halaman. So, yung dito, malago na rin siya. Ayan. Medyo okay na rin siya. Tapos, ito, tinransfer ko dito. Kasi ipapasok ko to sa loob. Ayan. Tapos, yung iba rin dito. Ayan, nabuhay na rin siya. Ayan. Randomly lang yung mga nilalagay kong mga halaman. So, ayan siya. Ayan. Ayan, labas tayo kasi papakita ko sa inyo kung ano yung pinagagawa ko dito. Ayan. Wala kasi kaming gardinero, no? Ako lang yung nag-garden dito. So, ito yun. Ayan. Ginupitan ko lang tong Bermuda. Ayan. Tapos, ayan, tinriman ko. Ito, hinayaan ko lang to na magdangli kasi ayoko siyang i-shape ng round para matakpan yung mga ugat-ugat dito. So, yan yung purpose ko niyan. Tapos yung dito naman, ayan, tinrim ko rin to. Ito. Kasi shape na siyang round, so shinape ko na rin siya ng round. Tapos ayun yung mga bago kong tanim. Ayan. Tapos ito rin yung bougainvillea, yung iba namatay, pero iba buhay naman siya. Tapos ito, yellow bell to eh. Ito. Ayan, nabuhay na rin siya. So, ayan lang guys. Yung dito rin na area. Ito kasi empty to dito. So, ito yung mga pinagtatanim ko. Ayan, malaki na sila. Tinriman ko na nga eh kasi masyadong mataas na. Tapos ito rin, tinriman ko. Kasi masyadong malago. So, Ayan lang. Bari. Nakita kasi ng aso kaya. Tapos yung dito naman, ayan, hinahayaan ko lang siya magdangli. Kasi gusto ko, ayan, down na down siya, ayan. Hayaan ko lang yung ganyan. Tapos yung dito naman, itong area na to, kung napansin niyo, ang daming mga dry leaves. Hindi ko siya tinatanggal kasi ito kasi exposed masyado sa araw. So, madali talaga siyang mag-dry. Oh, unlike sa likod, masyado siyang green dito, medyo yellowish. Kasi pag triman ko pa to, wala na, makikita na yung parang pinaka, ano niya, yung pinaka-body ng halaman. Gusto ko kahit papaano mukhang wild siya tingnan. Kaya hinayaan ko lang siyang ganyan. Ayan. Kasi yung dito sa likod, pakita ko lang. Ito okay naman na siya. Ayan. Ayan. Medyo okay na siya. Ayan. Kahit papaano, medyo okay na. So, ito lang muna. Ayan yung mga tanim ko. Na-transfer ko na actually yung iba dyan. Kaso lang di pa siya ganun kalago. Yung dito naman area, ayan. Ayan yung mga tanim ko. Ayan. Kasi masyado kasing empty yung space dito. May makikita mo yung mga lupa. So, kaya tinamnan ko siya. So, ito dito, mukhang wild tingnan. Pero hinayaan ko lang siya kasi okay naman siya. So, ito yung sinabi ko na ano, ito green dito. Oh, ayan yung mga bago kong tanim. Ayan. Oh, gusto kasi ng halaman na yan sa medyo lilim. Tsaka itong halaman na to, gusto niya sa lilim. Kaya okay siya dito. Oo. Tapos yun nga, iniiwasan ko siyang triman kasi napakatagal niyang mag-grow ng kanyang mga dahon. Mabagal siya masyado. So ito dito, mukhang wild siya tingnan dito. Ayan. Pansin nyo, mas green siya dito kaysa doon sa harapan. Kasi nga, again, sinabi ko, gusto nila yung dark area na malilim. Doon kasi sa harapan, exposure sila sa araw. So, itong mga maliliit na to, yan, mga tanim ko na yan. Oo, mga binunot-bunot ko lang yan doon sa daan pag may madaanan ako. Tapos, Ayan. Ito dito, maganda siya dito. Gusto niya kasi sa medyo malilim nga. So, ito okay din siya. Tapos ito sa ilalim. Ayan. Yung mga tanim ko. Ayan. Ayan. Maganda kasi niyan. Kasi pag gumapang na yan, kakabiran niya lahat yung mga lupa. So, yun yung kagandahan niyan. Tapos meron pala kami ditong kalamansi, oh. Ayan. Hindi ko na siya pinipitas kasi araw-araw marami din siyang nahuhulog. So, doon na lang ako sa nahuhulog kasi, ano yun, sayang kasi rin eh. Tsaka okay naman siya kahit nahulog. Ay, malinis naman siya. So, dito naman, ayan. Malago na rin siya. Tapos, nung isang araw, may napulot akong halaman. So, ito yun. Yellow yan siya. Para siyang bougainvillea pag yung nag-ano siya. Ayan, tong halaman na yan. Tinanim ko lang yan ng isang araw. Tapos, okay naman yung kanyang ano din, bulaklak, kaya namunot ako doon sa tabi. Aming bougainvillea dito. Hindi siya ganun kaganda. Gawa ng tinriman ko kasi to. Kasi galing pa yun sa kabilang bahay. Tapos, pag sumibol kasi siya, alam mo yun, either sobrang straight. Kaya inano ko muna siya. Minintain ko muna siyang i-trim ng short. Kasi gusto ko yung mababa lang siya. Tapos parang pabilog. Ayoko yung parang malago masyado. Kaya hinayaan ko lang ganyan. Sinalagaan ko lang muna mag-trim para sa baba siya more na magdahon. Kesa yung parang mag-wild siya tapos kitang-kita yung ugat. Ayaw na ayaw ko kasi yun. Yung nakikita yung mga ugat. Kaso lang, paglipat namin, ganito na yung sistema dito eh. Kaya, ayun, since ako naman nag-aalaga din sa garden. Kaya, pinipilit kong, alam mo yun, baguhin. Oh, as much as possible, ayoko siyang triman. Kasi gusto ko medyo wild yung dating. So, ayan guys, that's it. Thank you so much sa inyong pagpanood. Sana nagustuhan niyo tong aking video for today. Ayan, isang maulan na hapon pala sa inyo lahat. Maulan dito. Ayan. Bye. Barry! Ayun, si Barry. Kasama ko.